Medyo nahirapan na huminga ang ating ref guys, kaya ayan ating linisan. Hi guys! Welcome to my vlog! For today's video nga guys ay maglilinis tayo ng ref. Ayan guys, yung ref. Mag-defrost guys. So, hindi pala ako ang nag-defrost ngayon guys. Ako na lang ang nagtapos. Yung asawa ko pala guys kasi siya yung unang bumangon. So, sabi ko sa kanya, i-defrost mo muna yung ref and ako na lang ang magtapos. So, ganyan na nga yung itsura ng ref namin guys. Marami na nga sira-sira yan yung mga lagayan. At yung pantakip doon, nagkabungi-bungi na nga yung <laughs> takip guys. Kawawa naman itong ref na ito ay, alam nyo ba guys, ito yung pinakaunang ref ko sa tanang buhay ko guys. Mula nang ako'y maliit at ngayon ay lumaki na. <laughs> Lumaki na. <laughs> Bitaw guys ay, sa totoo lang talaga guys, ito talaga ang pinakauna kong nahawakan na ref guys. Oo guys, sa totoo lang. Itong na ref na ito guys ay pinaka meaningful talaga sa amin ito guys. Meron talaga pinaka good memories talaga ito sa amin guys. Kasi itong ref na ito guys, eh, hindi namin to binili. Yes, totoo po yan guys. Hindi namin yan binili. Napanalunan po ito ng asawa ko guys. Pinaka ano, sa dami-dami ng kumpanyang pinasukan ng asawa ko guys, and sa madami-daming trabaho na pinasukan niya, at dito ang pinakahuli, ito yung kumpanya niya guys na hanggang ngayon eh nandyan pa siya, nanatili pa siya. So ito na yung pinakahuli na kumpanya na pagtatrabaho ng asawa ko guys. <laughs> Bitaw guys, oy. Ayan guys, nung unang taon guys, kung kailan nakapasok yung asawa ko dyan sa kumpanya na yan guys, ayan po siya guys. Napakaswerte talaga guys kasi wala pa siyang isang taon doon sa trabaho niya. Nung pag nagpasko ba, 'di ba, nag-December. So, isa po siya guys sa nabunot. Siya po ang pinaka-grand prize. Ayan guys, ayan po yung pinaka-grand prize. So, itong ref na to guys ay pinaka-good memories to sa amin. And 10 taon ko na itong hawak guys. So, ayan pa siya guys. Good pa siya as good pa sa talaga guys. Good condition pa yung ref na ito kasi inaalagaan ko naman talaga siya. Pero ang mga anak ko talaga ay hindi talaga maiwasan guys na hindi marunong mag-alaga yung mga anak ko. Ayan. Nagkayupi-yupi na yung ano dyan guys. Yung ano, yung takip ng ref. And nagkabungi-bungi na dahil po yan sa mga anak ko. <laughs> Yung bang ano sila, yung pag magbukas, yung kahit 'di ba hindi naman kasi maiwasan na hindi malinisan kaagad, kahit punong-puno na ng yelo ay nandyan pa rin, sige pa rin, pinupush pa rin nilang isara. Kaya nangaligti na tuloy guys. <laughs> O, di ba? So ayan guys, tapos ko na nalinisan at naibalik ko na rin yung mga kinukuha ko na mga paninda guys. At syempre, silip-silip tayong konti sa tindahan guys. Tingnan niyo naman, napakaganda ng araw sa labas guys. Oh, ayan, oh, napakaliwanag talaga guys.
Walang bahid ng ano, kalungkutan yung labas namin. Ayan po yung ano guys, morning view ng labas. <laughs> So, tiningnan ko pala yung mga pansit canton guys. Ayan, wala na pala akong kanton. Kailangan ko na palang mamili. At wala akong maiwan dito sa bahay kasi ako lang mag-isa. So, maya-maya, siguro mamayang hapon, aantayin ko muna yung pangalawa kong anak na makauwi siya guys galing sa school. Siguro ano ba yun? Dalikyat ba? <laughs> Mabilis ang punta guys. Hanggang dito na lang ating video. Thank you for watching.